Isang flatbed. Pa seven six na yung flatbed. Yung isang flatbed. Oxford one five three, Oxford one five three. Lifter, dalawa, dalawang lifter.
Sir! Boss!
Buhay pa naman.
Buhay pa, sir. Huminga naman, no?
Pagod yan.
Pagod nga, sir. Eh. Kanina pa ka sobra nga. Kaya inaalalayan ko nga, baka ma sumakit na yung kamay ko sa kakatak, sir. Ayaw talaga.
Para lang hindi matikitan ng kanyang motor, nakalabas ng uh, naka-underwear. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay Monday, uh, October twenty-eight, twenty twenty-four. At sa oras na uh, seven forty-five ng umaga. Nandito tayo ngayon sa may New Orleans at uh, Denver. At nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni Sir uh, Gabriel Go. Ang uh, activities ngayong araw, ito illegal parking. Uh, wala yung S C O G dahil mayroon silang sariling uh, task ngayon. Bukod sa illegal parking, papasadaan yung mga bus sa uh, terminal dito sa part ng Quezon City. Isa na nga ito. Meron din doon sa kabila sa New York. So lahat ng madadaan ng uh, bus terminal ngayon ay papasadaan. May nahatak na pala doon, no? Ayan lang yung EDSA. Kung uh, familiar kayo dito, dikit-dikit yung mga bus uh, terminal. Ito, nasa kanto na tayo nito. So dito sa may Detroit, may nahatak. Dalawa. Malamang yung isa na nahatak dito rin. Iwan na natin yan. Yung isa nahatak na or nakaalis na.
Nagtatalo-talo yung mga bus at saka taxi kasi nag, sila mismo naghaharang sa kalsada ng tendency, nagbubusina sila na madaling araw, mga alas tres, mga alas tres pasado, tulog ang mga tao.
Eh, di kami sinasabihan na namin yung mga gwardiya, wala.
So,
Ah, pasok sa kanan, labas sa kaliwa, gano'n.
ah, ilang ah, bus terminal ba dito nasa paligid ninyo?
Madalas yung Beron, pagkatapos minsan yung dito sa Superline.
Oh.
Yan, minsan paminsan-minsan Victory kasi bumababa ako, eh.
Oo.
Kasi magugulat ka dapat mong sasabihan, eh. Eh, madaling araw hindi naman laging gano'n.
Oo.
Madalas yan 'pag ano nga, weekend tsaka ano, going weekdays. Gano'n sila, agawan sila ng puwesto, yung mga taxi o kaya yung Grab ba, parang gano'n. Yun po, ah, busina, sana hindi sila magbusina or sana may mag-traffic. Para hindi mag-clog, hindi na magbubusina yung mga bus, walang walang traffic. Yung nirereklamo dito nakakaharang, hindi mangyayari kasi may magta-traffic, wala, eh.
Mm. Eh, malakas pa naman ang busina ng bus.
Oo, kasi dalawa busina ng bus, may city tsaka highway.
Mm.
Ginagamit nila highway. Talagang maririnig sa loob kami, maririnig talaga. Eh, iba may matanda, may sakit, gano'n. Paano yung mga gano'n? Hindi nananadya. <chuckles>
Ah, ni-request na lang ni Kuya na i-blur yung kanyang ah, muka at ah, at least naiparating niya yung kanyang reklamo. Sa totoo lang, nasabi ko nga kanina or sinabi ko kanina, ilang mga bus terminal yan dito. So magmula doon, ito pa yung ah, isang ah, bus terminal. Ayan, Victory. Victory Liner. Lawak. Ayan, pinagsasabihan na ng ah, kasama nating ah, enforcer yung mga dapat ayusin para wag lang maharangan yung sidewalk. Ah, at ah, ito, yung drop off and ah, unloading only, dapat doon sa loob. Wag lang uh, haharangan itong bangketa. May nadaanan tayo dito. Ah, natutulog pa dito sa kotse. So, dalawang kanto na paradahan. Titignan natin kung gising na. Ayun, kinakatok ko. Kinakatok. Tulog na tulog ko. Tulog na tulog.
Yung isang uh, sasakyan, dumating na yung may-ari. So natikita na lang at uh, hindi na mahahatak.
Ayaw. Anong nangyari dito ay magising?
Mahimbing ang tulog.
Mayroon sir, tulog. Ayaw magising, kinakatok ko na.
Ginigising na lang ito baka uh, kung ano-ano nangyari sa loob ng kotse.
Humihinga pa naman. Mabasag ko naman sa lamin sa mga babayad pa ako nito. Ayaw.
Ayaw talaga magising.
Gagawin natin <laughs> dito.
So ito ay matitikitan dahil andyan naman yung driver.
Huminga nga eh, sabi ko.
Yung concern na lang, ginigising baka kung ano nangyari dito. Kilala niyo po ito? Kilala niyo po kung sino may-ari?
Ay, hindi. Ito po, hindi po.
Ha?
Tinatanggal ko lang po yung pusa at nandito.
Ah, may pusa.
Nagparada lang po yan dyan. Kanina pa po yan di.
Kilala niyo po ba ito, sir? Kanina pa.
Humihinga naman, nakikita ko. Kaso nga lang,
Baka lasing. Paano? Na, wala mo, nahinga na ako.
Baka na, anong tawag dyan? Baka na suffocate na.
hindi, humihinga naman eh. Sarado.
So, kanina pa, five minutes na yung kakakatok. So, ang concern niyan, hindi naman ito mahatak dahil uh, andito yung uh, driver. So, titikitan. Kung hindi magising ito, titikitan na lang yung plaka.
Sir! Boss!
Buhay pa naman.
Buhay pa sir, humihinga naman no.
Pagod yan.
Pagod nga sir, eh. Kanina pa ka sobra nga. Kaya inaalalayan ko nga, baka ma sumakit na yung kamay ko sa kakatok sir. Ayaw talaga.
Umaandar ba?
Ano sir eh?
Ay, umaandar. Naka-aircon.
Baka ano to, baka nakatoka rin to. Ha?
Hindi maiwan hanggang uh, hindi pa gising dahil, ayan, nagising na. Ayan, mabuti naman.
Sir, magandang umaga po. Sandali lang po, kung magkano. Sumakit na po yung kamay ko sa kakakatok. At uh, bawal po kayo, illegal parking po yan. At uh, lahat ng halos ginawa ko, yung ugaling lang pala. Pero pwede po makita lisensya, bawal po tayo dito. Baka nagising ka na lang. Nasa impounding ka na nun. Oo. Pagod sir, pagod.
So ito, binigay na yung lisensya.
Oo, kala ko. Eh, nag-alala rin kami. Baka kung ano nangyari sa'yo eh. Sumakit na yung kamay ko sa kakakatok ng ano eh. Bibigay ko, babalik ko ng lisensya, titikitan mo na lang tayo sir ha. Hindi sir po pwede kasi yan, natikitan ho yan. Ayan, natapos natikitan na nga yan eh. Kayo, hindi pa kayo gising eh. Eh, ang ano nga namin, kaso hindi namin mahila. Bakit? Dahil dyan ho kayo, hindi kayo manghihila na may tao. Pero yung violation na illegal parking, i-issuehan din natin. So at least, ang sigurado, safe ka at uh, medyo conscious ka, ha? Yan muna.
So kung si Kuya pala ay uh, taga Pasig, uh, inabot na nga pagod. Siya pala ay uh, Grab. Nasa kanto tayo ng Denver saka Maryland. At uh, mayroong hinahatak doon sa kahabaan ng uh, Maryland. Bali, naghati sa tatlo ang team. Dito nga tayo sa Quezon City. At uh, meron sa yung dalawang team nasa area ng uh, Pasay. Kaya hinati-hati yung mga tow truck. Mga pinapasadaan din noon, yung mga ganito. Yung mga bus terminal, kasama na rin ito mga illegal parking na tulad nito. Dumating na yung uh, may-ari ng uh, C R V. So, yan, pinapasok na. Ito lang ang uh, mahahatak o nahatak na. Isa lang pala may-ari nito saka yung C R V. Pabasa ko lang sa inyo ito. Okay, tara. Ang oras ngayon ay eight oh five ng umaga. Yan yung kabila, five star. At uh, ito, tumagos tayo dito sa EDSA. Mag-U-turn. At uh, pupunta doon sa kabila.
Doon na tayo sa likod. At uh, kakanan tayo dito sa New York. Uh, pagkanan sa New York, kumanan dito sa Montreal. Ayun, pulasan na yung mga taxi driver, oh. Oh. Dito lahat sila nag-aantay ng pasahero. Dahil yung sa unahan niya ng Baliwag Terminal. Or, uh... <laughs> o yan, natikita na yung nadaanan natin mga taxi. Ito yung matagal nang nirereklamo. Itong kahaba ng uh, Montreal dahil nga dito sa mga illegal parking. Dahil bukod sa Baliwag uh, Transit Terminal, doon sa may five star, meron pa dito. Sa bandang kaliwa, uh, malalaman natin kung ano mga bus company yan. Ah, ito pala, oh, meron din dito, Northway. Ito yung likod ng uh, five star uh, terminal. Dito ang tamang uh, loading and unloading, hindi doon sa harap. Ito yung EDSA. Yan ang harap. Diyan tayo galing kanina. So, bawal po magbaba at magsakay ng pasahero dyan along EDSA. Dahil dito yung babaan sa likod or sakayan. Ayan, tama yung ginawa ng taxi na yan. Diyan sa loob. Hindi dito sa kalsada nagbaba ng pasahero. At uh, itong mga motorsiklo na ito, yan, tinitikitan na. Dahil uh, nakahamba lang dito sa kalsada. Malinis na. Marami nakapark dito kanina. Pero natikitan. Dahil nauna na yung uh, ibang team dito. Mayroon palang nahatak na taxi doon sa nadaanan natin. After natin sa Montreal, Annapolis na tayo. Mayroong uh, one side parking dito. Ayan, sa kanan ng mahatak. Katulad niyan, matitikitan yan yung sa kanan. Or uh, posibleng mahatak. Ayan, katulad niyan. Pagka naabutan ng uh, enforcer or ng clearing operation, automatic violation na kagaya ng illegal parking. So, tinitikitan na yan. Dumating na yung uh, driver bago naangklahan. Okay, tara.
One side parking, kuya.
After ng uh, Annapolis, nandito tayo ngayon sa may uh, uh, New York. Dito sa kahaba ng uh, New York, ang daming motorsiklo dito. Mayroon pang tricycle.
Para lang hindi matikitan ng kanyang motor, nakalabas ng uh, naka-underwear. Ito yung kanyang motor. Ito. Nakatapi na. Pinakuha lang yung uh, lisensya para hindi na mahatak. Dalawang tricycle at uh, dalawang motor ang uh, nahatak dito. Doon tayo sa unahan. Nasa kanto tayo ng uh, Hermin Garcia saka New York. Doon tayo galing. At uh, dito tayo sa Hermin Garcia. Meron ding hahatakin doon sa unahan. Yung mga nakaraang uh, buwan, nahatak na yung mga nakatambak dito. So, ayan, libre na yung sidewalk. At uh, tinalian na nila. Bali, tatlo pala ang mahahatak dito. Meron pa doon sa unahan. Bali, walong uh, towing trucks ang uh, dala natin ngayong umaga at uh, panghuli na ito. O yan! <laughs> Hello! Shoutout sa inyong lahat! Oh. <laughs> Ah, inasistihan tayo ng mga traffic enforcer ng mga lokal dito o ng barangay.
Local. Barangay. Barangay E. Rodriguez.
Big, big, big. Papasok tayo dyan. Ito, ito.
Ang oras ngayon ay uh, twelve fifteen ng hapon. Ito yung kahabaan ng uh, Santo Domingo at sakop ng uh, Quezon City.
Pakitabi nyo kay mga tow truck.
At uh, ito ay clear sa may kahabaan ng uh, F.
Tara, sa labas muna.
Florentino.
Nakapila ka.
At uh, itong uh, F.
Pila muna kayo dyan sa labas.
Florentino ay uh, isa itong uh, complaint.
Ano magiging terminal to kung naging paradahan?
Dito pa lang sa bungad, ilang sasakyan na itong uh, matitikitan dito. At uh, dito raw ay merong uh, nagpapapark, twenty pesos ang singil. Tindi ng ano, mga kawad, ang baba na. So matitikitan ito lahat. At uh, posibleng may mahatak. Ito, binarikadahan pa ng bike para malamang reserve ito. Reserve parking.
Saan?
Ito yung nagpapaparking dito, yung nakakulay blue.
Kasi hindi, ikaw rin ang magkakaproblema. Wala kang resibo, wala namang parking ordinance. Tapos nagpapa-pay parking ka. Diba? So bawal yan. Saka kung meron man, ito mo, may linya ng TODA, kahit man na hindi nila ginagamit yan, paano magiging ano yan, terminal, kung gagawin mong pay parking?
Eh, siyempre nakiusap lang ako sa may presidente nung ano, presidente ng tricycle kaya
Nasaan yung terminal na yun ngayon?
Diyan po.
Paki-double check nyo nga yung terminal ng tricycle dyan. Supposedly dito ang terminal niya, nasa labas sila. Tingnan nyo yung permit. Pakasablay nyo yan. Kasi dapat dito terminal nila eh.
Magkano ang singil ng parking dito, kuya?
Bente lang.
twenty?
May driver, alisin. Pag walang driver, angklaan nyo.
Ito, dumating na may-ari. Pero nakaangkla na.
Pag yung driver dumating at nakaangkla na, pasamahin nyo na lang. Pero pag wala pang angkla, adi sige, tikitan nyo lang.
Dumating na rin yung may-ari nitong uh, S U V. Pero ito na, hinahatak na. Or nakapitan na ng kable.
Tama rito. Yan, kailangan yung tow truck sa loob.
Sasama na lang daw yung uh, may-ari ng S U V.
Isang flatbed! Pa seven six na yung flatbed. Yung isang flatbed.
Lifter pa, lifter, pasok na lifter. Oxford one five three, Oxford one five three. Lifter, dalawa, dalawang lifter. Pa-divert mo lang, uh, ano yan?
Diretso, dulo ang Metal Gear.
Metal Gear ninety-two, Metal Gear ninety-two. Isa pa, isa pa, isa pang lifter. Isa pang lifter. Pero anong tow truck pa ang kailangan nyo dyan sa dulo?
Iwanan na natin ito, tahahatakin na pati ito. Ngayon, lalakarin na lang natin hanggang doon sa baba.
Wala rin mangyayari. Hindi rin naman nadadaanan eh.
Hindi na magbabago, sir. Ganyan pa.
Sir, yung ano, papel sa ano, Andun, boss. Andun sa tow.
Hindi natin naabutan yung isa. Palabas na to sa Araneta, na, nahatak na. Ito na lang, yung jeep.
Ano, meron pa ba kayo hatakin?
Marami pala dito na mahatak. Nakajack pala ito.
Kailan kaya to? Sir, na monitor at uh, pupwesto na nila para hindi na ma- yung inano na nila kasi nga mga marami ayaw rin nila mapaaway.
Ang oras ngayon ay uh, one thirty ng hapon. Okay, tara.